So ayan guys, welcome to my YouTube channel. Here in this video, tuturuan ko kayo kung saan pwedeng hanapin ang manage all history. Magki-clear tayo ng ating mga video kasi bawal kay YouTube yung pinapanood natin ang ating mga sariling video. Ayan, madali lang, sundan nyo lamang ako. Ayan. Sa video na ito ay yung tamang daan patungo doon sa pagki-clear ng ating mga history. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please like and subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong mga video. So ayan, proceed tayo. Pero dapat ay nakabukas yung ating account sa YouTube bago doon sa Chrome at dito sa YT Studio. So ayan. Siyempre may YouTube tayo. Buksan lang natin ang ating YouTube. So ayan, pasensya na guys. Hindi pala naka-on yung ating data. Naka-data lang kasi ako. Ayan, medyo mahina pang ating signal. So mabilis lang to guys. Hindi kayo maiinip. Ayan. Siyempre titignan muna natin yung ating channel. So ayan, nakita ninyo yung kulay pula na yan, yung guhit sa baba ng aking video. Yan yung ating i-clear kasi bawal kay YouTube yung pinapanood natin yung mga video natin. Ayan. So ang gulo ng camera, no? So babalik tayo sa home, sa ating profile. Yung iba kasi guys nandito sa channel, sa kanilang channel. Bago may tatlong bilog dito sa taas. Ayan. Diyan sila, pinipindot nila, diyan sila pumupunta sa setting na yan. Pero para sa akin, mas madali kung dito na lang. E pareho namang setting yan.
Nice.
Manage all history. Ayan, mababasa niyo naman. Ayan. Ayan, pindutin lang natin. So, pipili lang tayo ng account natin, yung madalas natin ginagamit. So, ayan. Ito yung sa akin.
Hintayin lang natin, naglo-loading pa. Yung gamit ko lang po ay Android phone lang. So yan, dito na tayo sa YouTube history. Privacy kasi ano ko na to eh. Nanggaling na ako dito. Nandito tayo ngayon para pag-aralan natin yung clear history, manage all history. So ayan, nakita ninyo yung delete na yan. Oh, kakailanganin pa natin ng password. Hindi ko alam sa ibang mga ano, sa inyo kung may ganun din ba. So lalagyan ko muna ng password. So ayan, proceed tayo guys. Dito may makikita tayo mga video. Ayan. Yan yung ating mga pinapanood. Ayan. So yung kanina, so wala dito. So nandyan yun, nawawala lang. Ayun, ito.
Nice.
Ayan yung video ko. Yung mga video ko, yan. Nakikita ninyo yung delete na yan sa baba. Mabilis lang to guys. Kaya naway masundan ninyo. Yan, pindutin mo lang. Tapos taas natin yung delete all time. Yan, pindutin mo lang. So yun, gumana na. Pagkatapos yung delete ulit sa baba, pindutin mo. Ayan. So okay na. So na deletion complete na. Ayan. Okay na guys. Sana may natutunan kayo sa mga tinuro ko sa inyo. So ayan, maraming salamat sa mga suporta ninyo sa akin.